Yun guys, so dumating na tong order natin na to. Uh, ito yung order natin guys sa TikTok. Ayan. So, tingnan natin guys kung legit to ha. Tapos si J N T yung nag-ano. So tingnan natin kung legit tong mga in-order natin na to. So dahil sa Lazada at sa Shopee ay na at sa Facebook ay na-scam tayo. Try naman natin dito sa TikTok kung may scam ba tayo o hindi. So tinry ko lang naman na kumuha nito kung ori kung original o kung totoo yung seller. Kasi mukha naman totoo kasi malaki. Saka para siyang mabigat. So hindi naman siguro to bato. So in order ko na to, bubuksan na ni Kira. Ayan, bubuksan niya natin. Tingnan niya na. Wow! Tingnan niya kung maganda. Wow! Ay, sige na, sige na. Wow.
Careful!
Naku, ano ba? Doon na lang tirahe. Doon mo na buksan. Doon, dito. Open, open. Ayan na, ayan na. Kita naman na eh. Ayan yan. Assemble na lang natin to. Tapos tingnan lang natin. Ah. Ah. Ah.
Walang red? Black.
Hindi, ito bagay sa bahay. Di ba? Assemble mo nga dun. See yun guys. Ah, ito yung mga binili natin dito sa TikTok. Ayan oh. So wow, nauupuan na ni Kulit oh. Yay! Kulit Kira, wow! So hindi pa namin alam guys kung ano ilalagay namin dito. Yan. So legit naman siya, maganda. Ah, hindi ko alam, karton yata ito, plywood. Pero parang, pero ewan ko, nauupuan eh. Karton lang siguro to, pero nauupo niya siya guys. Pag siguro may laman-laman na siya, pwede na siyang upuan. Pero yun oh, nauupuan niya na. So okay naman, legit naman sa TikTok. Sa TikTok to in order guys. So doon kayo tumingin. So, hanggang dito na lang.